At ngayon, <laughs>
Ma, natawa ako sa inyo. Walang ulam, kumuha kayo ng ulam sa tindahan na wala sa iba. <laughs> Ha?
Oo, ano, ano?
Kumuha kayo ng ulam doon sa tindahan.
Hindi, alam na yung sinabi na.
<laughs>
Ano?
Kala ko sinamantala niya, wala eh.
Yung ano, nakain niya si Robbie.
Nang. Hindi, may ulam naman doon. Kakain yan.
Galing ano? Kusina, oh. Kusina.
Basta pagkain kumakain nyo, ma, huwag lang gulay. Ayaw na talaga ng gulay. Kahit anong ulam.
Hindi ba nakain yung baboy? Hindi nakain ng baboy.
Baboy?
Muslim, Muslim yata eh.
Nakain yun. Wala naman nung ano yun.
Sabi mo.
Gulay lang ha, hindi na ako nakain.
Bakit hindi ba't malasa?
Maganda yung ano nyo, ano, maganda yung tawag ito, pantanggal niya ng alulata.
Ikaw paano ginagawa mo dito?
Si kutsilyo. Kutsilyo. Sanay naman ako sa kutsilyo eh. Yung Argentina, hindi na ako nakain nun, ma. Diba nagluluto dati ako ng sa repolyo. Di ba sabi ni Iking may uuwi. Baka mamaya matiyempo na may uuwi.
Ikaw ang brand ng bilhin.
Hindi na kahit na kahit anong brand. Mahirap na.
Hindi. Pagka Argentina lang, Pure Foods meron na.
Mahirap na. Eh ganun, di corned beef pa rin yun. Kahit ba anong brand eh.
Hindi, hindi. Hindi lang ang brand na yun. Hindi ba na Argentina lang.
Hindi, hindi na ako bibili nun.
Hindi ka pa nakakabili. Ha?
Hindi na ako bibili ng corned beef. Ano sinasabi hindi na ako bibili?
Eh ano, nakapagsigang ka na.
Kanina pa umaga, pagdating ko, madaling araw. Lagi ako nagluluto, madaling araw.
Baka hindi napapatay yung kalan. Mahirap buksan kasi.
Aga na ako magbubukas, baka mahiwa pa kayo ka na.
Hindi, ere, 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 ere. Hindi nilalala.
Two hours later.
Ano kaya pwede ka ng topo dito?
Ano?
Gusto mo itong topo, ang hingin mo. Lalagyan kong topo.
Prito niyo na.
Oo. Kaya ulam ni Andre yan eh, manok. Hindi nag-ano.
O, yan nyo lang.
Siya magluluto.
Ay, si Albi andyan, ma.
Oo, oh, ayos na, bago-bago pa.
Kaya nga sa loob ng kwarto niya.
Nasa kwarto, huwag mong bubuksan niyo. Tumatakbong bigla yan eh. Nasa kwarto, wala sa kulungan.
Guys, andito na naman ako sa mama ko.
Ano?
Umasyal ulit ako eh. Para kamustahin sila sa papa ko.
Wait lang guys ha.
Hindi naka-helmet ka, Andre. Ba't wala kang helmet? Ha?
Hindi, ganda ng cover.
Kahit malapit yung helmet.
Ito oh, ilagay mo agad yung ano, yellow. Ang kain na.
Magkano?
Kain na.
Hindi na, kain tayo.
Yung yellow, oh, kunin mo dito. Lagay mo dyan sa ano. Ay, binuksan ko na eh.
Ay, may kasama pa kayo doon?
Ay, natin.
Kain tayo, ma. Ah, ito masarap to. Sausawan na ano.
Prito sana eh. Kalkal ka ng kalkal.
Mga
Matatabig mo yan. Yung mo.
Sayang ano, dapat pala ma, nung nagpunta tayo sa beach ano. Sarap mo. Guys, kain tayo. Hmm.
Oh.
Hmm.
Walang video.
<laughs> Na, nakakita mo ba, Andre, yung mga, mga sa YouTube ko? Para pala makasahod doon, pag, para ma, para ma, para pala magkaroon ng ads. May bayad pala yun, Andre, magbabayad ka sa tax. May tax pala yun eh.
Ah.
Pag nabayaran mo na yun, lalabas na yung mga ads.
Sa YouTube.
Doon doon ka kikita. Hmm. Ganun pala yun.
Ay, wala kasi na isa.
Sayang nga, Andre, eh, hindi ko na-video yung ano, nag-swimming tayo, no? Dapat pa na-video ko yun, maganda pa naman yun. Nagpunta tayong Batangas, no?
Last year.
Oo, kaya nga. Yung birthday ni Papa. Saan galing, hindi? Saan pumunta?
Gym.
Sa?
Gym.
Ah, nag-gym ka?
Sa may Liwawa.
Tara, Andre, kain tayo.
Ay, wala parang binigay sa Toyota. Tatlong araw na.
Wala.
Baka pauwi-pauwi na ba sila?
Mamayang gabi.
Hindi ba ako ulit ngayon?
Ha?
<clears throat>
Hindi nga pamilya ko. Parang gano'n lang, tatlong ba? Hindi tayo ulit. Hindi nagbigay eh. Pang tatlong araw na binigay niya. Bili ako ulam, ano bibili? Ano gusto mo na?
Tumingin ka nga dyan, baka may, may dinugan.
Ayun na, may ulam. Ayun, may ulam si Mama, ah.
Hindi ba ba ba
Hindi, ma mamayang gabi, walang ulam.
May ulam ka na, Andre, ah. Ano pa ang bibili mo ulam? May gabi pa pala eh.
Hindi nagbigay si Mama kay Steve eh. Asa ano siya? Mexico.
Ayun pa pala ang kanin.
Baliktad si Robby, hindi na rin nag-gym eh. Dadayet. Ano bang na-diet ka? Payat ka na nga, nag-diet ka pa.
Puro, puro ano na mata. Oh, nagda-diet eh.
Sabi ko, ba't, ba't nag-ano, naano sa tiyan niya? Malaki daw tiyan niya.
Ang mamahal naman ng bibili.
Bakasyon ba si Robbie? San, saan siya nag-college?
Hmm, hindi. Paranaque. Paranaque siya magka-college. Hindi, hindi pumasa sa ano eh, sa Colegio de Monte, dapat siya sa, diyan siya sa Colegio de Muntinlupa.
Saan siya sa Paranaque?
Yung dati, ano ba yun? Yung Olivares yun?
Oo,
Olivares.
Ah, doon din?
napakamahal doon.
Mm.
Patay kayo doon sa pamatriko na yan.
Kaya nga eh.
Mm-mm.
Di ba siya scholar doon?
Ano dun eh, tawag dito.
Wala na ba siya scholar?
Meron pa, ang problema nga. Siyempre,
Nakain ka nakasombrero. Di, andi dito ka naman sa bahay.
mga naka-video ako yun. Hindi ako pwede.
Ito?
Yun ang trademark ko sana video.
Oo.
Makumbero ako.
Dito hindi siya nag-ano?
Hmm?
Sa T C U?
Hindi nga pwede dahil
Libre yun eh.
<clears throat> Hindi, tsaka wala, tapos na eh.
ano,
Tapos na Andre, kasi nung mag...
late na late na eh.
Nung mag-exam, hindi, nung mag-exam siya dun sa Colegio, nung mag-exam sa Colegio de Muntinlupa, sabay-sabay yan, ma, lahat ng school, ganun yan, sabay-sabay yan.
Ba't ba hindi, hindi sinabi? Oo, bakit hindi siya nag-ano? Ibig sabihin, sabi nung ano, pinag, pinagsabihan ko, tatlong eskwelahan ang pagtatrayan mo.
Hindi ko nga alam na nag-exam yan eh. Hindi ko nga alam na bigla nag-exam siya eh.
Hindi ka man lang nagtatanong.
Tapos sabi niya, kasi sinabi niya sa akin ni mama niya na hindi nakapasa si Robby sa Colegio de Muntinlupa, public yun.
Sayang. Dapat wala na.
T C U hindi siya nag-try?
Wala nga, puno na.
Wala na.
Dito?
Hmm.
Tapos na.
Hindi kasi nung mag-exam siya doon sa Colegio de Muntinlupa, yung T C U, wala na. Nauna sa Colegio.
Ah, late na.
Late nga, oo.
Ba't di niya na ano? Makita sa ano?
Hindi niya inano, hindi siya nagtanong.
Si Robby.
Wala ba siyang ka-eskwela na para maano?
Sa T C U maganda din eh.
Eh, ang problema nga, sa Parañaque daw siya. Sabi ng mama niya, ay magkano ano doon? Private yata yun. Private yun eh. Olivares.
Patay kayo doon sa matrikula ba o na ano. Hayop doon yung eskwelahan.
Ano, ano, may tao pa tayo. Ano yun?
Huwag mo basta buksan, tanong mo kung bakit.
Ano yan? Ano ba? Atema? Ano ba? Mamaya pa gabi, punta na ko dito eh. Matulog. Mamaya pa eh. Pupunta si Baguio yun eh. Tatlong araw pa yun eh. Ano ba yun? Ano pangalan mo ba?
Bata naluluto na.
Sabihin mo, bumalik na lang, Andre!
<laughs> Kaya ano na may kausap na. Kausap ko na, ano mo na Andre?
Magagalit na si Eva hapon.
Hmm. Bata na ba daw yun? Deliver.
Ano ma, kamusta kayo? Wala ka nararamdaman? Ha?
Bobby, hindi ka makapag-ano ng pera.
Ah.
Hindi mag- nag-aabot ang pera mo. Wow. Sinasabi nga ni Ricky, nagtatago.
Paano kasi? Kagabi ako, ang problema.
Lalo ngayon, pasukan. Lalo kang magigipit na naman.
Pag nagkataon na pag minsan humihingi sa akin si Ruby, pa, pera, pera, siyempre, hindi ko naman matiis na hindi bigyan.
Eh ngayon, humingi.
Imbes na iniipit ko.
Humingi ulit.
Noong unti-unti ko, binibigyan ko eh, limandaan.
Nako. Wala namang pasok eh. Huwag mong bibigyan ng ganun kalaki.
Kaya sabi ko sa kanya, sabi niya, Ruby, tipid-tipirin mo yan, ha.
Paano sa pasukan? Nako. Gastador din yung mana sa ina eh.
Bilis na maubos ng pera, sabi ko naku.
Nako, hindi ka rin marunong mag-ano.
Sabi ko, Ruby, kung malaki sahod ko, walang problema, kahit araw-araw kami sa akin.
Ay, nako. Ang laging ganun sinasabi mo. Mm-mm.
Wala, hindi rin nasusunod eh.
Kaya nga, huwag mong bigyan ng ganun kalaki.
Magtatampo naman sa akin yun, isa-isang anak eh.
Ako, magtampo siya.
Nakakaawa naman.
Mm. Kung ano-ano binibili.
Gusto sana ko marami kapatid ko, wala akong kapatid.
Kung ano-ano binibili.
Kaya sinabihan ko yun, sabi ko, Rabi, huwag ka muna mag-order sa Shopee kasi pag walang pera, mahirap.
Baka naninigarilyo, naninigarilyo ba?
Hindi, patay, upakan ko yun pag narinig ko yun.
Baka maano sa taga Muntinlupa.
Alam niya yun, sabi ko ba, Robbie, huwag kang maninigarilyo. Noon pa, sinabi ko, huwag kang maninigarilyo, huwag kang mag-inom ng alak. Kahit anong mangyari ako, hindi ako <clears throat> impluwensya niya.
Baka maano sa taga Muntinlupa.
Basta nakapag walang mararating yung sigarilyo na yan, walang kwenta yan. Alak, okay lang yun, huwag yung papakalasing.
Kanin.
Ha?
Ano alak okay? Hindi okay yun.
Hindi, yung bang huwag mag, hindi yung magpapakalasing na ako.
Kanin. Kanin. Ay, sige. Hmm. Tingnan mo, maganda bigo. Ganyan ba bigo?
Ganyan mo yung kay Eva?
Hmm.
Dinorado.
Malaki pala tubo dyan ng ano. Ba't hindi nagtitinda yung sister mo?
Hindi, ayaw mo muna kumain. Yan na yung ulam mo, manok. Ah, yan. Puro ano yan ah, tawag dito, ano rin? Anong tawag yan?
Laman.
Laman ano, pityo.
Bongo.
Si Robby mahilig sa manok eh. Minsan kumakain ka din, Andre, isda. Hindi ka piga sa ulam, Andre.
Baka, baka inay magkataktak na.
Ano, hindi ka piga sa ulam.
Hmm?
Hindi ka...
Ayaw niya ng isda.
Ayaw mo isda?
Manok at baboy lang.
Ha?
Kumakain ng isda, pero
Ha?
Bihira.
<laughs> Pareho pala kay na Robby eh. Gusto lagi manok eh.
Pero paborito ng Robby ma na ulam. Ano ba paborito ng Robby ulam? Bistek. Bistek ang gusto niya.
Baboy.
Ay, hindi manok. Baboy pwede rin. Kaso nga lang, hindi ako nabili ng baboy. Mahal kasi, mahal kasi baboy. Mahal ang kilo ng baboy kaya di ako nabili nun.
Hmm, kalahati lang bibilhin mo two hundred.
Kalahati, hindi magkano lang.
Hmm.
Ilang araw, ilang hanggang tanghali lang yun. Hindi abutin ng hapon. Hindi kagaya ng manok. Kahit bumili ako one fifty, hanggang hapon na yun. Mahal ang baboy eh.
two hundred nga, bumili ka.
Ay, yung mga, yung mga rekado ba nun?
four hundred ang kilo.
Eh, hindi lang, hindi lang three hundred. Hindi lang two.
Paminsan-minsan bibili ka. Gawa sumahod ka.
Anong luto kaya ano? Prito, no? Yung, oh, bistek, ano?
Bistek, palalambutin muna, lalagyan ng asin.
Oo nga, no? Bili nga ako minsan. Ano, may baboy din sa binibili ko eh.
Bili mo liempo.
Dapat pala, binidyo ko yung ano, ano, nag-outing tayo, ano? Ay, yung ko, ang ganda pa ng mga ano doon, view doon.
Anong kurso ni Robbie?
Civil engineering.
Nako, yun pa ang ano mo.
Yung sa'yo, Andre, ano? Nga pala, anong course mo?
Cruise line.
Ay, oo nga pala, nasa barko ka, ano? Ano yun?
Ilang ano yun?
Ano, anong course yun? Anong course yun, Andre?
Mari, Mari.
Hospitality. Hotel service.
Ah.
Sa, sa bar.
<clears throat> Sa barko ka. Kasi Althea, kasabay mo, mag ano yun? Mag-aral, college.
Hindi.
Anong, anong course naman ni Thea?
Ano course mo?
Ikaw, okay ka na. Mag, kailan ka magka-college na?
Ha?
Kailan ka magka-college?
No, college na eh. Ano ba yun?
Ay, oo nga, kailan nga.
Third year na ako.
Walang, parang gago puta.
Hindi, yung tato nga, kaya nga.
Ah, bakasyon?
Mama naman. Siyempre yung ngayon.
Hmm.
Hmm.
Bakasyon ko pa. Kakabakasyon ko lang.
Ah, bakasyon mo ngayon.
Natatago mo yung baso.
September pa.
Ah, matagal papasok mo, September, September.
Kakabakasyon ko lang. Last week may pasok pa ako.
Hmm.
Pag college, gano'n na. Para si Robbie, gano'n din.
Kaya pala sabi sa akin ni Robby, si Robby, o kaya nga, hindi, pasok niya August daw eh, August.
Si Robbie gano'n din. September yan. Ah, August ba?
August, sabi niya sa akin.
Late na rin magbabakasyon yun.
Hmm.
Ganito na yung panahon.
Na itinuturo ko, T U P, Parañaque, hindi rin doon sumunod.
Ano lang?
Public yun. Hindi rin yun sinunod.
Ano ma, T U P Parañaque?
Oo, meron doon. Nasabi na nga ni Aris, si Aris ang nag-ano, teacher yun eh.
Hindi ba, di ba chinat ko na kayo, eh, mama na niya raw bahala, hindi na ako man.
Tanga.
Alam niyo naman yun.
Bahala, ikaw ang, ikaw ang kawawa.
Bahala sa magano na yan, basta rin. Nasa akin, pag humingi sa loob, bibigyan ko ako ng ano.
Si Robby naman, sinasabihan ko naman, Robby, pag kailangan mo pera, sabihin mo sa akin. Pag meron ako, bigyan kita.
Piprito ko yung tofu. Ano yung piprito mo?
Wala.
Piprito ko yan. Magluluto ka ba yan?
Yung nasa mo lang sa mantika.
Sa Thea, Andre, anong course niya?
Ah.
Ha?
Psychology.
Hindi mo alam?
Psychology.
Ah, psychology. Psychology, ano yun? Ano, ano yun?
Ah, sa doktor.
Ha?
Doktor ganun.
Ano yun?
Pre-med. Ah, sarap niya eh.
<laughs> No, doon ko computer.
Ah, bumili na yung computer.
Hmm.
Ano nilalaro niya?
Kung ano-ano, mga minsan, Call of Duty. Roblox.
Ito, ilan taon na si Robbie ba? eighteen na ba?
eighteen yun, Andre. Ano yun eh, May twenty-eight, nag-birthday.
two thousand seven?
Hmm. two thousand two. Ikaw, two thousand two ka, di ba? two thousand two. twelve, twelve, twenty-two, twenty-three. twenty-three ka na? No. Ah, twenty-two.
Ah, twenty-three.
Oh, twenty, tama. twenty-three pa, twenty-four. Ah, ano
Mamaya gabi daw uwi sila sa ano. Mamaya pa eh, baka alas diyes pa yun, no? Hindi, uwi ba yan?
Andre, ba't napunta sila Althea doon sa Baguio? Anong ginawa nila? Pasyal. Sala nila. Sino kasama niya? At, at kita iba lang?
Mga kaibigan.
Hindi ka bumili ng Colgate, kasi
Hmm.
A few moments later.
Albi! <laughs> Ay, picture din na ano din kita. Video din kita. Mama, hindi kita, Andre, ay, Albi eh. Inaano ko to, Andre, sa YouTube ah. Mayroon din sa YouTube to ah. Sa YouTube ko. May page siya. Ang dami nga nag-like eh. Yung si short, short. Oo, oh, ang dami. Albi! Miss na miss kita.
There you go. Come here. Here na.
<laughs> Nakakatawa si Albi, no?
Albi. Come here.
Tawag ka na, Albi.
Kami ka niya.
Mm.
Mga naamoy niya aso. Di ba may aso pa kayo?
Oo.
Mga naamoy niya.
Alam niya, alam niya. <laughs> Albi talaga eh.
Naamoy niya yan. Kasi gano'n naman mga aso.
Oh, hindi siya naamoy mo.
Hindi, naamoy niya. May aso dun eh.
Alam niya, may aso ko eh. Kaya Albi!
Kaya na, ihi na, ihi.
Hingi ka, hingi.
Sa P R mo pa ihiyan.
May collar pa eh, no? <laughs> Ano? Alam mo.
Kanya.
<laughs> Lapit na naman sa...
Albi, put up. Sit. Come here.
Ano mga ano niya? Ano mga alam niya? Ano mga alam niya?
Sit. Ah, shake hands. Sit down. Sit. Ah, good boy.
Oh. Ay, ang inangat niya lang.
Oh, ba't niya yan?
Buto talaga yan.
Oh, buto. Sabi.
Pero hindi mo siya pinapakain ng mga buto-buto.
Hindi, ano lang. Laman lang.
Oh, malaman, huwag kakain ng buto.
Ano lang yan, laruan niya.
Kasi hindi natutunan sa tiyan yun. Baka tumusok sa tiyan. Gala, ano. Nakakatawa, ano. Maganda yung ganyan, at least nakagala-gala siya rito sa loob ng bahay. <laughs>